Good day, mga ka-riders, maaga akong babiyahe para makababa ng Maynila. Ngayong araw kasi pupunta ako ngayon sa Motoben Helmet and Gears sa may Araneta Avenue sa may Quezon City para kunin ng intercom mula sa Freedconn. Dahil isa tayo sa mga napinalad na mapili bilang Team Freedconn. Kaya napakaswerte natin, kaya excited na ako. Tara, let's go, samahan niyo ako. Iba talaga pag may mga ganitong pangyayari na darating sa atin dahil alam naman natin na marami ng motovlogger ngayon. Kaya yung mga ganitong opportunity ay di natin sasayangin pa. Sana ito na rin ang simula para sa ibang pinto para sa atin. So yun mga ka-riders, so andito na tayo ngayon sa Quezon City kung saan ang opisina ng Motoben. So dito natin kukunin yung unit na ibibigay nila para sa atin. So yun mga ka-riders, ito nga pala yung mga model ng intercom ng Freedconn. Yan, kung makikita nyo, ito yung mga bago nila yan, yung R1 tsaka yung R3. At ito yung KY Pro at yung T-Max ito. Yan, may ibang kulay-kulay green. So yan yung pinaka-display nila. Diyan mo makikita yung model ng mga intercom. So habang inaantay natin yung para sa atin, so yan. Dito muna tayo umupo at ayan na si Sir Brent, dumating na. So medyo nahiya talaga ako kaya hindi ko masyado naayos yung camera ko dyan. <laughs> Siyempre first time na merong magtiwala sa atin. So chinecheck niya lang ni sir kung ako yung nakalista. And then may kasama ko siya rito, si Kamonji, dumating na rin. At syempre nakasmile, eh nakuha niya na yung kanya. Ayan. Yes, panalo si boss. <laughs> So yun guys ha, tingin ko lang yung sa akin. So ito yung pwesto ng Motoben. So ito guys, ito yung dalawang KY Pro na inilaan para sa atin. Ayan. Siyempre may kasamang dalawang t-shirt dyan. Ayan, si Sir Brett kausap ko dyan. Medyo hindi ko lang naayos talaga yung camera, parang nahiya kasi ako eh. First time eh. So yun nga, sinabi niya sa amin na good luck and syempre galingan namin. Dahil hindi naman sila tumitingin sa mga big followers na ganyan. So yun, nakakatuwa talaga. So thank you Motoben. So yan, kung gusto nyo tumingin ng mga unit or umorder, so malapit lang to, Quezon City Motoben office. So yun lang guys, maraming salamat po. Ares.